Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa bayan ng Concepcion Tarlac, isang tindahan ng school supplies ang nasalisihan ng isang babaeng kawatan. Makikita sa video ang isang babaeng tindera na abala sa kanyang laptop habang ang kanyang cellphone na may nakapatong lang sa ibabaw ng estante. Maya-maya isang babae ang lumapit at bumili ng lapis. Kaagad nitong tinakpan ng kanyang magic payong ang cellphone sa ibabaw. At habang abala ang tindera sa baba, ay hinatak naman nito ang kanyang payong kasabay ng cellphone sa ilalim. Sa kanya itinago ang palawit ng cellphone pailalim para hindi makita ng tindera. At nang suklian na siya ng tindera, ay bumili naman ito ng pangtasa.
Ano pong color? Blue. Ay, ano?
Nagtasa pa ito ng kanyang lapis na binili. At dahil sa kung ano-ano ang itinuturo nito, nawala na sa isip ng tindera ang kanyang cellphone sa ibabaw. At pati ang kanyang ginagawa ay medyo naantala na rin. Nagtanong ulit ito ng pangbura naman.
Susulatanan ko siya.
At kinalaunay pinapalitan naman niya ng iba, at sa inis ay napapakamot na lang ang tindera. At pagkabayad nito ay dinaklot nito ang kanyang payong kasabay ng cellphone sa ilalim, saka ipinasok sa kanyang bag. Walang kamalay-malay ang tindera na tinangay na ng kawatan ang kanyang cellphone. Paalala, huwag ilagay ang cellphone sa ibabaw ng estante o mesa na madaling makikita at maaabot ng ibang tao, lalo na sa mga lugar na bukas sa publiko o may maraming tao. Mas mabuting ilagay ang iyong cellphone sa isang secure at tagong lugar na hindi madaling mapansin ng iba. Ang simpleng mga hakbang na ito ay makakatulong upang maiwasan ang posibilidad ng pagnanakaw ng cellphone mo.